Chairman George Garcia, bakit ayaw po ninyong ipa-disconnect sa internet ang ating mga counting machines bago at habang nagpiprint ng election returns? Gusto pong malaman ng taong bayan dahil ako rin po ay curious para malaman ko rin kung saan ako nagkamali sa mga assumptions na ginamit ko sa mga video na ipinakita ko na pwedeng ma-hack ang mga counting machines ng Comelec on election day. Sa mga nanonood po, maraming magandang araw po sa inyong lahat. Ako po si Attorney Harold Respicio, isang IT expert at CPA lawyer na gustong kasuhan ng Comelec at ipakulong dahil sa isang video kung saan naipakita ko na posible palang ma-hack ang counting machines ng Comelec. Pero instead, <laughs> napakinggan nila ang aking kind advice. Gusto nila akong patahimikin, pinatanggal nila yung mga video na yon sa internet, hindi nyo na makikita at wala silang babaguhing improvement sa ating counting machines. Inuulit ko lang po ang puntos ko sa mga video na iyon. Sana po ay huwag i-connect ang mga voting machines sa internet. Ito po ang dahilan. Kasi po, ang kahit na sinong tao na may physical access sa mga makina ay pwedeng baguhin ang source code ng makina. Kasama na po dyan yung mga masasamang elemento sa ating gobyerno. Kaya maganda po na i-assume na on the day of elections ay corrupted yung source code ng mga makina. Kasi yung source code na iyon kapag corrupted ay pwedeng magbigay ng isang opening sa isang hacker na baguhin ang score ng makina na iyon live throughout the day ng eleksyon hanggang mag-print ng final score ng eleksyon sa makina na iyon using the election returns. Kaya ang suggestion ko bilang professional is, ang tanging paraan lang para maiwasan mo yan ay wag mo na lang i-connect sa internet muna yung voting machines. At the start of the day at habang nagbobotahan yung tao at habang nagpiprint ng election return. Para walang access yung hacker doon sa makina. Para yung ipiprint ng makina ay yung totoong resulta ng eleksyon. At kapag naiprint na yung totoong resulta ng eleksyon gamit yung mga election return at may kopya na ang ating mga watcher, malamang yung isesend na rin ng makina doon sa server ng Comelec ay yung nagmamatch doon sa election return. Dahil magkakagulo po tayo kapag yung kopya na nahawak ng election na return ng mga watcher ay iba sa resulta ng mga Comelec servers. Yun lang po ang suggestion ko, <laughs> Chairman George. Ang sinasabi po ninyo na 100% unhackable ang ating counting machines. Wow! Napaka-overconfident po yan at unprofessional po yan. Dahil kahit na sino pong security expert ang tanungin ninyo sa buong mundo, walang kahit na anong computer system ang unhackable po. Ang tanging magagawa lang po natin bilang mga professional ay i-recognize natin yung mga risk at i-minimize natin yung mga chances na mangyari yung mga risk na yon kung wala namang mawawala doon sa ating botohan. Kasi kung i-implement lang po natin ang advice natin na huwag natin i-connect sa internet yung voting machines bago at habang nagpiprint ng election return at isisend mo lamang yung data pagkatapos ng printing ng election return doon sa server ng Comelec, wala pong mawawala sa mga botante, wala pong mawawala sa Comelec, walang mawawala sa sistema ng demokrasya natin. Kaya nakakapagtaka lang po, Chairman George, bakit ayaw ninyong tratuhin itong suggestion na ito na professional at mukha pa kayong guilty, pinatanggal nyo pa yung videos doon <laughs> sa internet at gusto nyo pa akong ipadisbar, patanggalan ng lisensya bilang CPA at ipadisqualify bilang kandidato para pagka-vice mayor ng bayan ng Reina Mercedes Isabela. President Bongbong Marcos, tingnan mo naman to, kabsat manong! Pareho tayong Ilocano, pareho tayong maitim. Binaviolate na yung freedom of speech ng iyong kapatid, si Attorney Harold Respicio. Sana po ay manindigan kayo. Sa aking mga kababayan dito sa ating bansa, maraming salamat po sa inyong suporta. Nabasa ko po ang inyong mga mababait na mensahe sa akin. Gusto ko pong malaman ninyo na kayo ang nagbibigay ng lakas sa akin sa panahong ito. Kay Chairman George Garcia, ito po ang mensahe ko sa iyo, sir. Sana magtulungan po tayo, wag po sana tayong mag-away. Dahil ako naman po ay open na makipag-usap sa inyo. Ang gawin po natin ay pagsama-samahin natin ang lahat ng mga eksperto at pinakamagagaling sa ating bansa para tignan ang vulnerabilities ng ating mga counting machines para tayong lahat sama-sama na ibalik ang kumpiyansa ng publiko sa ating eleksyon.